Okay, so, thank you, Jency. So, isang magandang gabi po. Siyempre, unang-una sa ating minamahal na punong bayan, talagang makikita ang sigasig, pero maganda pa rin. Sa ating uh, uh, pangalawang punong bayan, si ang gwapong Mark Senyo, ang ating masipag na konsyal, Konsyal Isko, at sa lahat, marami sa mga M S, sa staff, sa, sa, sa lahat po, Panginoon, in behalf of Sangguniang Barangay ng Tagwak, kayo po ay malugod namin tinatanggap. Talagang welcome na welcome po kayo ngayon. Kaya pagpasensya niya na po kasi supposedly tayo ay sa covered court. Kaya lang po ulan na ulan, eh madulas po, eh baka kayo daw eh madulas. Eh di syempre, tsaka yung mga senior natin. So talagang inayos po namin kung paano ito magiging mas maliwanag at maaliwalas. So salamat po sa pagdalo ng bawat isa. At tunay nga pong ako'y lubos na nagpapasalamat unang-una ta sa ating mayora, sa Vice Mayor, sa twelve Sangguniang uh, Bayan na talagang itong Food for Work, itong gift uh, giving na to ay ilang taon na. Na talagang, o eight years na, palakpakan natin board kasi ito ay ordinansa na, kaya hindi mawawala po ito. Tuwing Pasko, tuwing sasapit po ang Pasko ay meron tayo nito. Kaya sasabihin lang na i-explain ko lang po kung bakit tayo pinapaglinis. Kasi ito po'y pondo ng bayan. So kailangan naman po ay merong kapalit na gawa kasi ito po isa ring ordinansa natin, yung clean and green. Kaya sasamantalahin ko na po na bagamat kahit wala, kahit halimbawa hindi Pasko, araw-araw po tayo maglinis ng ating palig-, kapaligiran. <laughs> Tapat ko, linis ko. Aso ko, itatali ko. Hindi magpapaligaw ng aso. Okay? Tsaka po, waste segregation. Pagbukod-bukurin, ibenta ang dapat ibenta.
Ang mga plastic, ang mga, pwede, kasi talaga pong wala naman kaming waste disposal dito. Eh talaga pong kami nagsusunog ng mga damo-damo. So ang, or, ang sabi ko po dito, pwedeng magsunog sa hapon. Dahil sa umaga, wag naman natin gawing tinapa ang mga papasok sa eskwela at papasok sa opisina. Kasi pag nasa simple, pag nasa tabing baybay pong kalsada, talaga nagreklamo po at mangangamoy usok. Ano po?
Talagang sa hapon po dapat gumawa ng apoy.
<laughs> Hindi ko na gets. <laughs> Sorry, Vice, hindi ako nakasakay. Oh, hindi ako nakasakay. Pasensya na po kayo talagang pag ano ng Virgin. <laughs> Gano'n single. O, hindi ko nakakahabaan dahil siya marami pang ano si Mayora. Kaya ah, maraming salamat po sa inyong pagdalo. Talagang thank you, thank you po sa inyong at maligayang Pasko at maligong bagong taon po sa lahat. Yun.
Maraming maraming salamat po, Kagalang-galang Nelia Malinaw. At magbibigay din po ng kanyang mensahe ang kasama po nating konsehal. Palakpakan po natin, Konsehal Francis Isko Jacinto.
Ah, magandang gabi po, Barangay Tagwak. Siyempre po, ah, pagpugay muna po sa ating ginagalang na kapitana, Kapitana Nelia Malinaw. Magandang gabi po. Ako po ay ah, mabati lang po ng ah, mabilis at magpapasalamat na rin po. Siyempre po sa ibinigay niyong pagmamahal po at pagtitiwala nito pong nakaraang eleksyon. Maraming maraming salamat po mula po sa aking pamilya. Ang ating pong uh, pamaskong handog, siyempre po sa pam- pamumuno po ng ating uh, pagod na pagod pero maganda pa rin Mayor Armi de la Cruz Carrion. Palakpakan naman po natin. At siyempre po, ang wala pong kapagurang uh, pinakapogi sa bayan ng Boac, Kuya Mark Anthony Senyo. Palakpakan naman natin. Ang Kuya Isko nyo po ay lagi po nakasuporta sa mga ganito pong programa. Sa katunayan po, meron din po akong uh, uh, sinusulong at ito po ay nasa second reading na po, isang ordinansa po na magbibigay po ng school supplies sa ating pong daycare to grade six po simula po next year at taon-taon na rin po ito. Siyempre po, ito po hindi makakasatuparan kung wala pong aking mga kasama sa sanggunian na pinupangunahan po ng ating Konsehal Alimig Solomon. Palakpakan naman po natin. Konsehal Makoy Loto Hinang. Konsehal Sito Laylay. Konsehal Gilmer Manguera. Konsehal Tino Manrique. Konsehal Wilson Mabuti. Konsehal Gatas Mascariñas. At ating po ang napakasipag Liga President, Konsehala Donna Miraflor. At S K President po John Mark Hayag. Sana po sa mga ganito pong programa ay napaparamdam po namin kung gaano po namin kamahal ang pamilyang Boaqueño. Muli po, maagang pamasko po sa ating lahat ito. Merry Christmas po and Happy New Year. Good evening po sa inyong lahat.
Yan, maraming maraming salamat po, Konsehal Francis Isko Jacinto. At ngayon naman po, magbibigay din po ng kanyang mensahe ang ating pong kasamang pangalawang punong bayan. Tinatawagan ko po kagalang-galang Mark Anthony E. Senio.
Salamat po. Maraming salamat po sa ating binatang-binatang tagapagpakilala na naghahanap ng dalaga na makakasama niya ngayong Kapaskuhan. Taas po ang dalaga dito. Kung wala pong dalaga, kahit biyuda. Dalaga. <laughs> Palakpakan po natin si uh, Ginoong Jensky. Halika nga, Jensky, kitang-kita po. Tindigan pa lang, machong-macho na. Ang problema, binata din ang hanap niya. Mister Jensky, sesista. Siyempre ang ating uh, pagpugay sa ating uh, ginagalang na ina ng ating barangay na kanina napakalinaw ng kanyang paalaala sa kanyang mga kabarangay. Palakpakan natin, kagalang-galang Nelia Malinaw. Sampo ng kanyang mga may sipag na mga sanggunian, mga barangay kagawad, frontline worker, nandirito. Sa inyo pong lahat, magandang hapunan na po. Gabi, Barangay uh, Tagwak. Naalaala ko, anim na buwan ang nakakalipas, Kapitana. Andito rin kami, humihiling kami na inyong napakahalaga at naboto para kami tulungan ang Team Carry On. At hindi kami nabigo sa inyong... Uh, <laughs> napahituloy si Mayor. Hindi kami nabigo. Tinulungan po ninyo ang Team Carry On dito sa Barangay Tagwak. Kung kaya't kami po'y nandirito at muling iniluklok, inihalal ninyo. Maraming maraming salamat po. Isang palakpakan, Barangay Tagwak. Parang mahina. Yun. At hindi naman po namin kayo bibiguin. Lalo pa po namin pagbubutihan, lalo pa po namin gagalingan ang mga serbisyong ibinibigay ng pamahalaang bayan sa pangunguna ng ating napakagaling, napakabait at talagang tumutulong dito sa bayan. Higit sa lahat, napakagandang punong bayan. Palakpakan po natin Mayor Armi de la Cruz Carrion. At kahit nalulungkot ang buong Pilipinas dahil tinalo, dahil third runner-up lang ang nakuha ng ating Miss Universe, nagkamali kasi sila ng kanilang inilaban. Kung si Mayor Armi ang kanilang inilaban, tiyak nakuha natin ang corona. Tama po. Kaya, <laughs> ang tawa ni nanay. Kaya kami po ay nandirito, kasama po natin ang isa rin sa napakagaling na konsehal. Sa kanyang unang termino, nagpakita na po agad ng kanyang angking galing pagdating sa pagiging konsehal sa mga ordinansa, resolusyon na kanyang pong uh, ginawa. Sabi nga natin, ito po yung pinagmamalaki ng bayan ng Boac, Project Isko. Ano po yung Project Isko?
Scholarship, school supplies, palakpakan po natin, Konsehal Isko Jacinto. Medyo, pagkumpara po ninyo kami, medyo lamang laang sa akin ang kalahating tabong paligo. Konsehal Isko Jacinto, kasama po ang ikalabing dalawang sangguniang bayan, ang ating mga may sipag din ng mga konsehal na nabanggit na po kanina ni Konsehal Isko Jacinto. Kami po ay nagpapasalamat sa inyong lahat sa tulong at suporta dahil kung hindi po dahil dito sa mga taga-barangay Tagwak, wala po kami sa inyong harapan. At ito po ang aming isusukli sa inyo. Ito pong taon-taong ipinapamahagi ang pamaskong handog na tanging dito lamang po ginagawa yan sa buong Marinduque sa bayan ng Boac. Tama po. Kaya sabi ng ibang bayan, sana all daw, Kapitana. Kaya napakapalad po natin dahil maaga po ang Pasko dito sa bayan ng Boac. Pagdamutan po ninyo ang munting nakayanan ng pamahalaang bayan sa pangunguna ni Mayor Armi de la Cruz Carrion at kung papalarin po tayo sa mga masunod na panahon at malaki po ang pondo ng ating pamahalaang bayan sa pagsisikap din po ni Mayor Armi de la Cruz Carrion, sa tulong rin po ninyo ng ibinabayad ninyong mga buwis sa ating pamahalaang bayan, mas madami pa po kayo matatanggap sa mga susunod na panahon. Isang palakpak naman po Barangay Tagwak. At ipagpaumanhin din po ninyo dahil ito po'y pang siyam na barangay na po namin. Kanina pa po kaming alas otso ng umaga, nagsimula po kami sa barangay Hinapulan. Kaya sa inyo pong lahat, ang inintay ko lamang po talaga si Mayor Armi na <laughs> naihi po, nagulat po, na ngayon pong darating na Kapaskuhan, nawa po ang panalangin ni Kuya Mark sa inyo at ang buong Team Carry On sa pangunguna ni Mayor Armi, na nawa po ay ligtas po ang lahat ng mamamayan dito sa Barangay Tagwak sa anumang kapahamakan at karamdaman at laging buo pong pamilya kahit marami po tayong pagsubok. Huwag po tayong, naingayan sa boses ko, huwag po tayong uh, makalimot na humingi ng awa at pasalamat sa ating Poong Maykapal. Muli po ang aking pasalamat sa inyo mga taga-Barangay Tagwak at ang aking pagbati ng isang maligayang Pasko at manigong bagong taon. Maraming maraming pasalamat. Mabuhay po mga taga-Barangay Tagwak.
Maraming maraming salamat po, kagalang-galang Mark Anthony T. Senyo. At ngayon naman po, maririnig na po natin ang mensahe po ng ating pong punong bayan, kagalang-galang Armi de la Cruz Carrion, na sa bawat proyekto po niya, ramdam po natin ang kanyang malasakit, dedikasyon at tunay pong puso para sa Boaqueño. Tinatawagan ko po ang ating pong ina ng bayan, kagalang-galang Armi de la Cruz Carrion.
Maraming maraming salamat. Ah, binatang-binatang gupit. Gupit lang naman. <laughs> Walang iba kundi po ang ating Barangay Affairs, Jensky Cesista. Palakpakan po natin. Sa ating dalagang-dalagang kapitana, na talaga naman napakasipag. Oo, sabi ko nga eh, anong galing? Mm, kasing galing din nung kanyang kapatid. Opo, palakpakan po natin ang ating minamahal kapitan, ah, Kap- <laughs> Kapitan Nelia Malinaw. Pagod na, sorry. Well, ganun din po sa ating mga kagawad na narito. Andyan po si Kagawad Annalisa Malinaw. Opo. Ganun din po si Kagawad uh, Realine Docena. Yan po. Ganun din po si Kagawad Ariel M. Magkamit. At ganun din po si Kagawad uh, Aldenia N. Bato. At syempre po, kasama rin po natin si Kagawad Cecilio Mendros, ang ating barangay secretary ay, uh, ah, ikaw din? Oh, wala din daw. Ang ating barangay treasurer si Esperanza Mendros. Siyempre po sa ating B H W, B N S na nandito, daycare, opo, sa ating pong mga tanod, mga lupon, mga frontliners, higit sa lahat po, sa akin pong mga minamahal na mamamayan, dito po sa Barangay Tagwak, isang maganda at mapagpalang araw po sa inyong lahat. Magandang gabi po. Good evening. Ay, talaga naman, hindi na ako mag-hi hello, malakas. Hello! Ay, ang gising talaga. Opo, siyempre sa aking pong katuwang, lalong-lalo na sa pagsisilbi po sa ating uh, mamamayang Buwakenyo, na talaga naman alam ko po na maaasahan at napakasipag din po. Opo, siya naman po ay si Mister Universe. <laughs> Opo, ang ating pong minamahal na Vice Mayor, Kuya Mark Senyo. Palakpakan po natin, huwag lamang pong yuyuko. Maubos na daw po. At syempre sa ating twelve Sanggunian na narito, ang aking taus-pusong pasasalamat po sa inyong pagtangkilik, pagmamahal sa aking anak. Ah, sabi ko nga po, wala pang anim, magsi six months pa lang ngayon ay nakakatuwa at siya po ay may isang ordinansa na na isinusulong. Isang ordinansa na na naka-second reading na po at alam ko po ito'y maaprubahan na ng ating Vice Mayor. Dadalhin na po ito sa opisina ko. By next year po, tama po ang sinabi niya, ang libreng Isko supplies mula po sa kinder hanggang grade six ay magkakaroon po ng katuparan. Yan po yan. Opo, no? And Siyempre, itong pamaskong handog natin ay yearly naman po ginagawa, di ba? Taon-taon. Oo, ikawalong taon na po ito. Kaya nga po, since two thousand eighteen up to twenty twenty-three, ang nagbibigay po ng pamaskong handog ay ang inyong lingkod at ang aking pamilya. Wala po ni isa man sentimong, ah, gamit dyan ng kaban ng bayan. Pero ngayong twenty twenty-four po, ito po ay isang ganap na batas na. Isinabatas na po ito. Ang ibig sabihin lamang po noon, oo, at isang legasiya na kahit sino pa po ang maging mayor pagkatapos po ng aking termino, tuloy-tuloy pa rin po ang pamaskong handog para po sa bawat mamamayang Boaqueño. Only in Boac. Yan. Totoo po yan. Kaya this time, ah, ako po lang ay magpapasalamat muli sa inyo, no? Binabalik ko lamang po yung pagmamahal na binibigay niyo sa amin, yung inyong pagtangkilik. Dahil ako po'y naniniwala, no, na talaga naman napakabait ng Panginoon Diyos. Dahil taon-taon, meron tayong ganito na kahit paano na ang aking pong, ah, tina-, tinatangi noon pa na ang aking pangarap, dahil lahat naman po tayo ay marami po naman na, ah, nakakaangat sa buhay. Pero iba po yung merong kahit paanong pinagsasalu-saluhan. Kasi pag ang pamilya po ay nagsasalo-salo, lalong-lalo na po sa kaarawan ng Panginoon, napakagandang tignan dahil ang nangunguna po ay ang pag-ibig. Pag-ibig po natin sa ating pamilya, pag-ibig po natin sa ating kapwa. Yan po ang pinapaal-, papa-, pinapaalala ng Panginoong Diyos sa atin. Yan. Sana po hindi lamang po tuwing Pasko, pero sana po gawin po natin ang pagmamahal natin sa kapwa sa araw-araw po na ginagawa ng Panginoon Diyos. And well, yun lamang po at ako'y mabati lamang sa inyo, no? Pero siguro alam naman po ninyo na yung balita, no? Hindi na po ako magamarites dahil alam naman po ninyo siguro yung pinakamalaking bubuyog dumapo na po sa bayan ng Boac. Yan. Di ba? Meron na po tayong Jollibee. Oo, sa mga susun-, sa susunod pong taon, nag-groundbreaking na po tayo ngayong November twenty. In five months time, tatayo na po yan. That is a big opportunity to everyone sa mga lahat po ng walang hanap buhay. If they are qualified, ang hiniling ko lang po sa Jollibee, sana po ay mga tiga-bayan ng tiga Boac po ang kanilang empleyado dito po sa Jollibee. At isa rin po ito na, ah, talagang Sabi ko nga, oo, sign na ang ating bayan ay progresibo. Ang ating bayan ay muunlad. Kasi sa bawat bayan na makikita mo, pag may mga ganyang establishment, ibig sabihin po nun, pataas na, pataas na po tayo. Ayan, palakpakan po natin ang Panginoon. Dahil siya lang, siya lang po naman ang nakakaalam, no? Oo, siya lang naman po ang nagbibigay sa atin ng mga signs, siya lang po naman nagbibigay sa atin ng kalwalhatian sa bawat isa. And of course, to everyone, I invite every one of you this coming December eighth. Yan po yung ating Immaculada Concepcion. Bagamat hindi po tayo magdiriwang ng ganong mga activities because there is an executive order coming from our president na bawal pong gumastos dahil nga po tayo ay nasa state of calamity. Yung pong mga, yung, yung pong mga nawalan ng bubong, yung pong mga namatayan ng hayop, yung pong mga nasiraan ng pananim, ayun po ay pinag-usapan namin ng ating Vice Mayor at ng twelve Sanggunian. Instead po, nagagastusin natin doon po sa piyesta, ito po ay itutulong na lang natin sa ating mga kababayan, mga nasalanta ng bagyo. Yan po ang bibigay natin. Pwede po yun, ano? Pero wag po kayong malungkot. Dahil sa December eight naman po, meron po tayong konting salo-salo. Meron pong gagawin na handaan sa Casa Real. Ang lahat po ay, ah, imbitado. Ang lahat po ay open doon. Pag kayo po'y galing sa simbahan, pagsimba, pwede po kayo mananghali. Meron po tayong kakainin sa Casa Real. Oo. Ang ating Vice Mayor ay nagkatay po ng dalawampung baboy at dalawandaang manok. Lagot ka. Hindi po, meron po talaga. Meron pong hinanda ang munisipyo.
Yes!
Yan, yan po, no? Maraming maraming salamat po sa inyo at yung mga hindi pa po nagpapakasal ng December eleven, may kasalang bayan tayo. At isa pa po akong, ah, may isa pa po akong gustong sabihin. Bagamat ang aking kaarawan ay sa December thirteen, hindi na po ako maghahanda. Ang ibibigay ko na lamang po ay para po sa ating mga, ah, bata, sa ating pong mga munting anghel. Ako po'y nagayak ng mga konting laruan para sa bawat barangay po, sa bawat bata sa inyong barangay. Yun po ano. Well, maraming maraming salamat muli. Solong Boac! Solong Boac! Mahal na mahal ko po kayo at maligayang Pasko at manigong bagong taon. I love you all.
Yan, sige po, bago po tayo mag-distribute po ng ating mga pamaskong handog, picture taking lang po muna, saglit po para po sa ating lahat.
Apicturean lamang po. Pagkatapos picturean, abalik po. <laughs>
Ay, sisi nyo. Ay, sisi. Ay, sorry.
Kung kayo, tayo po tayo para po tayo mapicturean man lang. Bigat talaga. One, one, one. Teka na.
Yan, sige po. Ano po? Tingin po tayo sa camera. One, two, three, smile. Yan. Isa pong Christmas sign po para po sa ating lahat. Christmas sign. One, two, three, smile. Makikisuyo na din po kami ng video greetings. Ang sasabihin lang po natin, maligayang Pasko, Sulong Boac, carry on. In three, two, one.